Maitatayo na nga ba ang ikatlong templo? Kailan ito magaganap base sa propesiya? Ang pasimula ng pamamahala ng Antikristo ay ang susunod na kaganapan na hula sa Biblia. Kahit na hindi natin alam ang araw kung kailan ito ihahayag ang kanyang sarili, may isang bagay na nagpapakita na malapit nang mangyari ang mga ito, kung saan ay ang paghahanda para sa muling pagpapatayo ng ikatlong templo sa Temple Mount sa Jerusalem. Sa buong kasaysayan nito, ang Jerusalem ay may dalawang malalaking templo. Ang una ay itinayo ni Haring Solomon at pagkaraan ng mga taon ay sinira ito ng mga Babylonians. Pagkatapos ay itinayo ni Nehemia at Ezra ang pangalawang templo, mga 500 taon na bago dumating si Kristo. Ang templong ito ay nawasak ng mga Romano at hindi na muling naitayo pa mula noon. Ngunit ang muling pagpapatayo ng ikatlong templo ay bahagi ng isang hula sa Biblia tungkol sa mga huling panahon. Bilang mga Kristiyano, naniniwala tayo base sa Biblia kung saan ay sinasabing kapag naitayo na ang ikatlong templo ay ihahayag ng Antikristo ang kanyang sarili at magsisimula na ang kanyang paghahari sa mundo. Kamakailan nga, ang ilan sa mga katibayan para sa pagtatayo ng ikatlong templo ay ipinahayag at mas tiyak na ang pagpapatayo nito na sinasabing magaganap sa ating henerasyon. Ito ay dahil ang presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden ay nagdeklara ng isang Jewish ceremony sa White House. Ayon sa pahayag ni Biden, walang nasira o nadungisan na hindi na maaayos. Maaari nating muling itayo ito ng mas mahusay o marahil ay muling itayo ito ng mahigit pang kinang. Ang kanyang pahayag ay maaaring tumutukoy tungkol sa muling pagtatayo sa templo ng Jerusalem. Ang ilan ay naniniwala na ginawang matalinhaga ang pahayag na ito ng Pangulo ng US habang inihahambing niya ang templo sa Jerusalem sa demokrasya ng Estados Unidos na ayon sa kanya ay winasak ni dating Pangulong Donald Trump. Gayunpaman, alam nating lahat na ang Antikristo ay magmumula sa union ng mga bansa at ang pinakamakapangyarihang relihiyon sa mundo. Kaya tila isang talumpati ni Biden ay talagang isang napakalakas na senyales sa kung ano ang malapit nang mangyari sa muling pagtatayo ng ikatlong templo. Alam natin na nagsisimula na ang paghahanda sa muling pagtatayo ng Third Temple. Noong Disyembre 2018, nagkaroon ng seremonya ng pag-aalay sa altar sa Jerusalem kung saan sinasabi nilang ihahandog ang araw-araw na sakripisyo. Mayroon ding impormasyon na ang lahat ng mga kagamitan para sa sagradong paglilingkod ng templo ay handa na. Ang Temple Institute na nakabase sa Jerusalem ay mayroon ding isang aktibong channel sa YouTube kung saan nagpo-post sila ng mga episode tungkol sa Temple Talk, mga aralin sa Torah, at mga video na nagdedetalye para sa ikatlong templo. Nakagawa din sila ng isang higanteng gintong minora. Ito'y tumitimbang ng kalahating tonelada, kabilang ang 45 kilo ng 24 karat na mga ginto. Kasalukuyan itong nakatayo sa gitnang plaza ng Jewish Quarter sa lumang lungsod ng Jerusalem at handa na sa muling itatayong banal na templo ayon sa video ng Institute.
Naniniwala ang mga Hudyo na ang kasalukuyang mga problema ng mundo at ang mga problemang kinakaharap ng mga Hudyo ay malulutas lamang sa pamamagitan ng muling pagtatayo ng Third Temple, dahil inaasahan nila ang pagdating ng kanilang Misaya upang maging liwanag sa mga Hentil. Para naman sa mga Kristiyano, ito'y nagbabadya ng pagtatapos ng panahon. Alam nating mga Kristiyano na ang Mesayas na ito ay dumating na at ang kanyang pangalan ay Hesukristo. Gayunpaman, maraming mga Hudyo ang bulag pa rin sa espiritual at hindi tinatanggap ang katotohanan ito. Naghihintay pa rin sila sa Mesayas at malilinlang ng isang taong gumagawa ng mga tanda at mga kababalaghan. Ito ay uupo sa trono ng Israel, ang ikatlong templo, upang sambahin hanggang sa ihayag niya ang kanyang sarili bilang ang Antikristo. Ito ang sinasabi ng Biblia sa 2 Thessalonica chapter 1 verse 10. Tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at sa pagtitipon natin sa Kanya, hinihiling namin mga kapatid na huwag kayong mag-alala o mabahala dahil sa mga taong nagsasabing bumalik na ang Panginoon. Huwag kayong maniwala kahit sabihin pa nilang sinabi ito ng Espiritu sa kanila, nabalitaan o nabasa man sa isang sulat na galing daw sa amin. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi pa nagsisimula ang huling paghimagsik ng mga tao sa Diyos at hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at itinuturing na Diyos ng mga tao, at itataas ang sarili sa lahat ng mga ito. Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal ang sarili bilang Diyos. Hindi ba't sinabi ko na ang mga bagay na ito nang kasama niyo pa ako riyan? Alam niyo kung ano ang pumipigil sa pagpapakita niya, ngunit sa takdang panahon magpapakita siya. Kahit ngayon, palihim nang kumikilos ang kasamaan ng taong ito at mananatiling palihim hanggat hindi pa inaalis ang pumipigil sa pagpapakita niya. Ihahayag siya kapag inalis na ang pumipigil, ngunit sa pagdating ng Panginoong Hesukristo, papatayin niya ang masamang taong ito sa pamamagitan lamang ng isang ihip niya. Ihahayag ang taong masama na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng nakalilinlang na himala, kababalaghan at kamanghamanghang mga bagay. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng pandaraya sa mga taong mapapahamak. Mapapahamak sila dahil ayaw nilang pahalagahan ang katotohanang makapagliligtas sana sa kanila. Ang isa pang katibayan na ipinahayag tungkol sa pagtatayo ng ikatlong templo ay maaaring hindi alam ng marami. Ito ay pumapatungkol sa pulang baka o red heifer. Ito ay kinakailangan para sa paghahandog sa Third Temple. Noong Hunyo 2021, dalawang Jewish rabbi ang naglakbay sa isang sakahan sa Texas, USA na mag-iinspeksyon sa isang kawan ng pulang baka na ihahain sa templo. Ang Temple Institute, isang organisasyong nakabase sa Jerusalem na nagtataguyod para sa pagtatayo ng Third Temple. Sinabi nila na susuriin nilang mabuti ang red heifer habang lumalaki ito upang makita ang tamang oras upang simulan ang pagtatayo.
Ang paghahain na ito ng mga pulang baka ay ginagawa noong panahon ni Moises bilang pag-aalay sa templo. Sa Bilang chapter 19 verse 1 to 5, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, sabihin ninyo sa mga Israelita na pumili ng isang mapupulang dumalagang baka na walang kapintasan at hindi pa nagtatrabaho kahit kailan. Ito ay dadalhin nila sa inyo at ibibigay naman ninyo kay Eleazar upang patayin sa labas ng kampo habang siya'y nakatingin. Ilulubog ni Eleazar ang kanyang mga daliri sa dugo nito at 7 ulit na wiwisikan ang harap ng toldang tipanan. Pagkatapos, ang baka'y susunugin ng buo sa harapan ng pari, pati balat, dugo at dumi. Ngunit sa kasalukuyan, may mga hadlang sa muling pagtatayo ng ikatlong templo at ang pinakamalaking problema para sa mga Hudyo ay ang tungkol sa lugar ng pagtatayuan nito. Ang Temple Mount na isang sagradong lugar para sa mga Hudyo, Kristiyano at mga Muslim ay isa sa mga pinakapinagtatalunang lokasyon sa mundo kung saan ay dito itatayo ang Third Temple. Sa kasalukuyan ay nakatayo dito ang isang moske na kilala bilang Dome of the Rock na itinayo noong 7th siglo at isa sa pinakamahalagang istruktura sa mga Muslim. Kahit na nabawi ng Israel ang kontrol sa lungsod ng Jerusalem at ang Temple Mount area noong Six-Day War noong 1967, ang Temple Mount ay nanatili pa rin sa ilalim ng pangangalaga ng Jordan dahil sa isang kasunduan sa kapayapaan. Ang mga Hudyo ay maaaring pumasok sa complex, ngunit hindi sila maaaring manirahan doon o kahit na magdaos ng mga relihiyosong seremonya. Kaya para sa ikatlong templo na itatayo, ang mga Hudyo at Muslim ay kailangang magkaroon ng isang kasunduan na gibain ang istruktura na nakatayo sa kasalukuyan upang magawa ang ikatlong templo. Maaaring imposibleng mangyari ito, lalo na dahil ang mga Hudyo at Muslim ay nabubuhay sa alitan. Gayunpaman, ang pagdating ng Antikristo ay ang magbabago sa buong senaryo na ito. Gagamitin niya ang kanyang panghihikayat na kapangyarihan upang ipakita sa mga pinuno ng mga relihiyon na ang dapat gawin ay isantabi ang kanilang mga alitan at pagkakaiba upang makabuo ng isang one world religion at sa gayon ay ang propesiya sa Biblia ay matutupad. Mga kapatid, alam ko na ang balitang ito ay maaaring nakakatakot sa marami sa atin. Gayunpaman, ang mga mananampalataya kay Kristo ay hindi dapat mag-alala tungkol dito. Dahil nangako ang Panginoon na hinding-hindi niya tayo pababayaan. Ang kaligtasan ay makakamtam natin kung tayo ay susunod sa kalooban ng Panginoon at tatanggapin si Hesukristo ang Mesayas na ating tagapagligtas. Kapag dumating ang katapusan ng panahon, alam natin na ang Antikristo ang tunay na mamumuno sa mundo, ngunit ito ay mangyayari sa loob lamang ng maikling panahon. Pagkatapos ay babalik si Jesus, gagapiin ang kasamaan at itatatag ang kanyang kaharian na tatagal magpakailanman. At iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ng Biblia na ang isang bagong langit at isang bagong lupa ay babangon. Ang lupain kung saan ang mga bagong naninirahan ay magkakaroon ng walang hanggang buhay ng kapayapaan at kagalakan.
Isang lugar kung saan walang kalungkutan, sakit o pagdurusa. Wala nang pagluluksa dahil ang kamatayan ay hindi na iiral. At iyon ang dahilan kung bakit nais kong iwan ang isang mensahe na sinasabi sa atin ng Panginoon sa huling kabanata ng pahayag sa chapter 22 verse 12 to 14. At sinabi ni Jesus, "Makinig kayo, darating na ako. Dala ko ang gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. Pinagpala ang naglilinis ng kanilang kasuotan sapagkat bibigyan sila ng karapatang pumasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng buhay." Ang paghatol ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw ay kumpletong tinutupad ang mga propesiya sa Biblia. Ang lahat ng tumatanggap sa kalooban ng Diyos sa mga huling araw ay tatanggap sa pagkadalisay at kaligtasan ng Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.